So, yun nga mga kalapatids, naggagamot tayo. Ayan, mapapansin nyo, ito yung gamot ni Bulutong. Kaso, ayan pa rin siya, makikita nyo. Grabe. Oh, ayan lang yung mata niya. So, Friday ngayon, loading day. Hindi ko na siya ganong stressin. Konting bahid lang ng Fungisol. Ayan. Tapos, ayan, oh, sa kabila meron na rin, pero mukhang patuyo na. Ayan. Ito, sobrang ano, umbok. Feeling ko nung first lap, nung dumating siya, pinatanggal ko kasi nandito sa baba. Nung nagdugo, dun siguro na infected yung ibang area. So, na medyo kahit paano, baka yun yung tingin ko lang kasi lumala ng ganyan eh. Ayan. Pero malakas na ibon to. Ayan. Nakikitaan ko siya, hindi siya nangihina. Ayan. So, time check tayo guys. 9:28. So, ilo-load na natin sila sa BBC. So, sulyapan muna natin sila saglit. Ayan yung mga dumi. Ayan. Ayan, may mga down feathers. Ito, yung pinakamagandang ano. Lahat naman sila may ganyan. Mga down feathers. Ito yung red bar natin. Ayan. So, punta na po tayo sa club. Di ko na ipapakita. Same lang naman ng routine. Ayan, para kasi kailangan daw ano, mag-video rin dun sa mismong ini-stickeran. So, mag-video tayo dun.
6-3.
Jan C Pigeon, NFC, 577504.
Re-entry to parehas?
O, parehas lang po.
John Rick.
Saka Gerald.
Dalawa lang.
Hindi yan tayo po.
Ibon.
Babae.
Ito?
Ah.
N.
Ibon.
Yeah, yung tatlo na yan.
Ito boss, sali ko ng ano.
Anong una sa'yo? Anong una dyan?
Noriel.
240.
Kaya mabigyan ni Cassandra.
66 yata.
Sige, number niyan, boss.
Okay na, boss.
MMFC.
Jan C Pigeon, MFC,
27 yung huli. Yan, 27.
Ito?
577506.
Ah, ito.
27.
700 tsaka 119.
May re-entry to.
Ibon.
Ah.
Sa Triple Crown.
Meron. Tatlo.
Dalawa lang. Pre-entry to, boss, ah.
Ibon, oh.
Lalaki po.
506, no?
Ibon.
Kasi walang ano, walang nabawas.
Hindi, isa, binawas ko na. 19 tama nila eh. Tapos, re-entry siya isa.
Ibon.
Wala ko.
16.
Tuloy lang.
5, 5, 6.
No risk pa rin yan.
Jan C Pigeon NFC 577509.
No risk pa rin yan.
Okay na pre.
731.
Ito sa baba ata.
Ito.
Next.
Wala.
Inline.
Ah, sa inyo na pinasabay yung kay ano.
Brother.
Kaya tataka ko, sabi
Wala siya service.
Ibon.
ko, hindi pa nagkakarga eh.
Lalaki po.
Kak.
Wala daw siya service.
Hindi pumunta si Junior.
Isa pa yan.
Barako. Ito yung isa yung isa ito yung re-ready.
MNF.
Barako.
Ayun yung re-entry.
Dalawa lang, boss. Zero love.
No risk pa rin yan.
MMFC 513 1.
Eh, tinichismis niyo si Yuji, wala yung ibon eh, nandito kanina.
Nandito pa rin. Dito yan.
So ano pa nga side bet?
Kahanap nga ng sidewalk. Ay, na gano'n, no?
Jan C Pigeon NFC 577507.
Porkit di nag-training ng Victos, wala nang ibon. <laughs>
Bon.
Anong re-entry rito?
Itong ibon na to sa kanyang MFC.
Ibon.
Hmm?
Ito,
Apat na lang.
Boss.
magkasunod.
Babae.
Si naman Ricky pa, dyan marami.
Ano?
Dali lang.
Bayaran ko na, boss.
Ito.
MMFC
Lalaki po.
Dalawa.
5080 9.
Okay na kayo?
Thank you. So time check mga boss, 11:14. So pinakawalan yung ibon natin ng 7:34 sa Ilagan, Isabela. Ayan, maganda panahon, tas may nag-clock na rin po. Parteng Bulacan siguro yun. Tuli ng ibon. Kaya napaakyat agad tayo. 11:30 pa sana ako aakyat o kaya 11:40. Eh tailwind. Kasi nag-speedan yung ibon ng 1-3. Bulacan. Kaya umakyat tayo. Siyempre mag-abang-abang konti. So may naabangan tayong apat. Siyempre ngayon may magbibideo sa atin ngayon. Si Boss Madam. Be, sunblock ka? Grabe tirik ngayon ng araw. Ayan, nagbibilad tayong patoka. Hinuhugasan natin para malinis. Yan. Bigyan ko oregano yung mga ibon. So abang-abang tayo. May dumadaan siya. Ano? Ito. Ayan o. Guys, time check. 11:28. Meron tayo isa. Ronda pa na rondo. Red check. May live natin. Yun o. Woohoo! Tama, bebe!
Yatay lang. Relo ko. Dalawa na, dalawa! Blue bar, dalawa na! Ilagan Isabela. 11:28. Ayan yung kak na blue bar. Ronda na ronda. Kuha tayong mani. Video mo lang, be.
Ayun na, B.
Pasok na.
Hindi pa. Umikot pa sila.
May ilang. Ronda ng ronda. Matulin to guys. Nasa 1-2 speed. 1-2. 11 ano? 11:29. Putik na yung paa. May putik na. May putik na. Sok, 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 sok. Putik na yung paa guys. May putik na. May lapit ka konti. Bang! Sarado mo konti, be. Putik na oh. Hugasan natin yung paa nito.
Ayun na, bumaba na din yung isa, B.
Bumaba na rin?
Oo.
Asan?
Ayun o.
Track muna natin. X J 6 6 8 5 X J 1196 guys. Sayang, 1-2 sana to. Oh.
Pa isa.
Pero pumasok to. Ah, may bulutong na rin to. Sawa to ni Bulutong. Nestmate. Yan, yan, yan. Yan, sinali natin sa ano yan, Triple Crown. Walang putik ah.
Pero may tubig, ininom. Pasusukahin ko to. May ininom to be. Kahit yun. Clock lang natin, tapos papasukahin. Ay, genius pala. 7, 2. Okay na, 1190. Ayos. Clock na yung live natin. Si Bulutong na lang na live, tsaka yung red bar. Oh guys, ito yung ano natin, may bulutong siya. Ayan. Tapos pansinin nyo, may laman yung butchi niya. Baka nakainom to ng ano, papasukahin natin. Bigay nyo lang yan. Pero mukhang malinis yung ano eh. Ayan o. Malinis yung tubig. Ayan, walang po, hindi itim. Kita nyo, ganyan gagawin nyo. Pag ano, kasi yung iba, pag nakainom ng ano, marumi, mamaya sa kanal, ganun. Ito mukhang malinis yung ininom ano. Parang pasugasan natin yung paa. Ay, isa naman. Ano muna, cut muna be. Ay. Ayan. Makita nyo, marumi yung nguso, marumi yung bibig niya. Tapos yung paa, ayan o. Nagputik. So, yung putik niya hindi itim. Malamang sa, hindi naman to sa ilog or ano, sa mga kanal. Pero para sigurado, kakapain niyo yung butche. Gaya nito, wala na akong makapa. Sabihin, sa malayo pa to nakainom. Wala na, halos wala ka na. Hindi na, kahit pigay mo yan, wala, hindi yan susuka. Ayan. So, gagawin natin, hugasan na lang natin yung paa. Kahit hindi ganong ano.
Ayan. Painumin natin, mamaya subukan natin ng Vitaboli. Okay na. So, time check guys. 11:41. So, painom tayong tubig. May mga dumadaan pa dun, oh. Ayan, sobrang liwanag. Ayan. Painom tayong tubig. So, ganun ulit, electrolytes with oregano. Ayan, oh. Konti lang muna. So, itong dalawa na to, sinali natin sa ano, sa Triple Crown. Yan dalawa. Kasi sila ngayon nakikitaan kong malakas. Ayan. Sayang, nakainom kasi guys. Kaya ronda na ronda. Kaya pala, ano, hindi agad bumaba. Lalo na to, ganda. Aga nito, 1-2 plus pa yung speed sana. Sayang. Kasi importante yung ano, dahil ang tutuli ng ibon sa BBC, tsaka napakadami. So ngayon, 7,000 birds ang nag-compete. 7,000 birds, kaya ayan, tama naman yan. Yung kada minuto, segundo, importante. So, yan lang muna. Bibigyan natin sila ng sneaky. Ayan. Tapos abangan natin yung iba. Guys, cut off na tayo. Time check, 2:18. So, dalawa lang yung napauwi natin ng Ilagan Isabela. Wala si Bulutong, tsaka yung isang red bar na butas. Kanina may dumaan dito red bar, kala ko siya ni. So, meron din tayo sa ayun, oh, sa bubong. Sa bubong ng kapitbahay. Ayan, taga sinusum ko lang ha. Ayan. Ewan ko kung kanino yan, baka ano, nagpapahinga yan, galing karera. So, ang init ngayon, tapos ngayon umaambon na. Kanina ang init. So, dalawa na lang panlaban natin. Live naman yung isa, yung red check natin. Live siya sa overallan, tapos yung isa live, pareho silang live sa ano, sa 3 laps na Triple Crown, sinali nga natin. Yung dalawa, mag-isip tayo ng dahilan. So yung isa, <laughs> si Bulutong, syempre, malamang yun, ano na, isang mata na lang yung gumagana niya. Kasi kung baka natuka sa truck o ano, swerte na lang kung makauwi. Pag nakauwi siya, baka hindi na natin i-basket, papagalingin ko na lang, tapos umahabol ng south, yun. Pero yung red bar naman, ang problema naman nun guys, ay pumipikit-pikit din. So nung umuwi siya ng Talavera, medyo pumipikit-pikit, tapos hindi ko siya nakikitaan ng ano, sinapalaran ko na lang din. Siyempre hindi pwede magpas kasi next namin Aparri na. So kapag hindi natin kinarga ng Ilagan, direkta natin ng Aparri, hindi, yun ang sure na hindi makakauwi. Kaya kung makauwi man, ayos lang kasi nakasali naman sa patibayan yun. Importante, meron tayong live. Be, pakita natin.
Ayan o. Pinakita na natin. Ayan. So, ito na lang yung ano, ito yung live natin. Ayan. Tapos itong isa, ay, makikita nyo, meron din siyang bulutong oh. Ito yung pares kasi ni ano, ni Bulutong, si Janela. Ayan, oh, nahawa na siya. Pero malalakas pa to. Ayan. So, importante may dalawa tayo. Hindi na masama. So, maraming maraming salamat sa pagsama sa pag-abang. So, yan lang muna mga kalapare. Update ko kayo kapag ka umuwi pa yung dalawa natin. Ayan. Babay ka na, boss. Oh guys, dumating daw isang ano natin. Isang ibon kahapon galing Ilagan Isabela. Makita nyo. Nakatakip kasi yan, si mama nagbukas. Alas 8 daw. Ayan yung red bar natin. Si Bulutong wala pa talaga. Ayan o. Makita nyo, nakapikit nga kasi siya. Ayan. Wala pa si Bulutong. So, 3 over 4 tayo. Sana makauwi yun. Pag umuwi yun guys, hindi ko na ibabasket. Kasi sobrang ano. Ito, kayang ma-recover to eh.